Yan, good morning po. Ito na naman po ang simple, simpleng vlogger. Kasama ko po ngayon yung aking pinsan. Siya po ay may pasang kawayan. Yung, ang bilis. <laughs> Ahon na naman po ng bundok. <laughs> Yan po ay masipag din. Mas masipag po yan sa akin. <laughs>
Sabihin mo may haba itong twenty, hihigit pa.
May dala pong kawayan gagamitin sa kubo niya. Siguro po ay mga twenty feet ang haba. Kada akyat po niyan sa bundok, may dala pong ganyan araw-araw. Dito na po halos matira-tira yan. At mag-aasawa daw po uli ng isa. <laughs> Ayun. Ang kabarkada daw niya yung mga unggoy na. <laughs> Kaya pala pinsan nagmumukha ka na rin, ano? <laughs> Yan po yung nasa isa kong vlog. Yung pong nabanggit ko ang pangalan ni Ricardo, pinsan ko po yan. Yan po yung kinunan ko ng ampalaya na ay siya wala. <laughs> Nagpaalam naman ako sa puno. <laughs> Grabe. Hindi pala ako dadaan dito mamaya. Doon tal- doon na talaga ako sa daan. Ang hirap mag- magpagmaypasan. Delikado. Nag, nagkaroon na ako ng pubiya dyan, pinsan. Bigat dyan nasuklo ang daliri ko.
Ay, pa ako pang ato.
Nadulas ako sa yung mga layak.
Ito ba yung ang tatanggal ba ko?
Yan nga. Ay, isipin mo yan bago ang haba naman ng dala ko. Hmm, ligo. Hmm. Yan po yung sinasabing paliguan ng tikbalang. Daw. <laughs> Wala naman ako nakikitang naliligong tikbalang. <laughs> Unggoy meron. Oh, may toyo pa. <laughs> Naiwan ng mga nagpipiknik. Ba? Yun. <laughs> Pwede nga maging unggoy pala. <laughs> Ngayon po ay linggo. Wala na naman pong trabaho. Kaya ah, akyat na naman dito sa bundok. Sa ilog dumaan kasi maginhawang dumaan dito. Hindi masyadong paakyat, paahon. Yan. Ito pala kumpayin.
Yan o, kaya lang imura pa. Pumalit ako ng kaunti dito nung nakaraan. Yan. Maliit na po ang aming ilog. Lalo na sa baba. Parang sapa na talang talaga. Sobrang init na. Kawawa kami mga maghahalaman. Hindi pwede magtanim at ah, hindi pa naman mabubuhay. Sobrang init. Lalo na pag natuloy yung kuwan ano, yung hanggang May. Naku po. May pasan paahon. May pasan palusong. Hmm. Mas penitensya yan. <laughs> No. Tuon sa tuhod. <laughs> Yan. Ganyan po ang gusto magkaroon ng kubo. Ngayon po ay medyo okay na yung kanyang kubo dating nakunan ko na gibana. Sasay ka na lang ba yun? Di naman.
Hindi na lang.
Ah, dingding.
Masahid na.
Bo. Sana all. May kubo na. Diretso, walang pahinga. Yan, pader. Butit wala tayong nakikitang ahas. Pag magkasama tayo, lagi tayo nakakakita. <laughs> Bo. Baka naman nag-vlog lang si Jason, ano? May mahuli o wala, ano?
Anong pangalan ng vlog mo mga yon?
Kakrox T V.
Ah, Kakrox. Shout out po kay Kakrox. Sa lubong po namin kanina. Kaso wala siya nahuli. Nambitag po siya. O parang wala nang nahuling ano ngayon, no? Ganun ba yun pag mahangin? Hindi, ahon. <laughs> Nako. <laughs> Katal ang tuhod. Sige. Ipinanganak na mahirap. <laughs> Tayong dalawa. Ayan. <laughs> Magtiis. Lagi na lang tiis. Sige. Ah, napakatarik po ng aming dinadanan. Pag nagkamali, laglag sa baba. Ayun. Ah. Nagbago pala ang isip ni Hapon. Hindi na sitaw. Sayang, kung meron akong pamuhunan doon, ako na ang kumuha noon. Mahal din ang balag eh. Tapos wala pang mabili kamo. Oh. Nakaw. Ang Kuya Cardo. Mhm. Daig ng Batang Quiapo. <laughs> Ay, nako si Lolo Cardo na. <laughs> Pawis, pati yung tinatago. <laughs> Latik-latik na. <laughs> Bah, ganda ng kubo ah. Sana all. Buo ng kubo, yari na.
Yan. Ko. Ah, pinaliit mo na nga.
Konti lang.
Mm-hmm. Ganda. Ayos.
Kaya po'y ipot, panlagay sa mga
Very nice, very good. Nasaan yung ipot ito? Panlagay sa halaman.
namatay.
<laughs> Buhay.
Lahat yung ubo.
Hmm, imik. Yan po. Ang aking pinsan. Kaparehas ko rin po nagpapakahirap sa buhay. Ayan. Yun, nako. <laughs> Ah, shout out ka.
Nakarating din ng buhay. Hehe.
Shout out. <laughs> Inuubo. <laughs> Oh.
Hindi, hindi.
Oh.
Yan, di kita-kita ako.
<laughs> Ah, ayan.
Woo!
Yan po.
Sarap buhay.
Yan po si Cardo. Hindi ko lang alam kung apelyido'y Dalisay.
Dito na nabuhay, dito na mamamatay.
<laughs> Ayan. <laughs> Ikaw lang yun. Ako, ayoko.
Napakainit.
<laughs> Ah, sobra nga naman. Maganda. Ang galing mo rin magsasaga, no?
Video mo sasag.
Oo nga. <clears throat> Papakita ko po yung sasag. Yung dingding ng kanyang kubo. Yan.
Nangino ka pagsasag.
Napakaganda. Yan ang kubo niya. Oh, pwede na mag-asawa. Hmm, ulit.
Kulang pa, amo, sabi mo kulang pa.
Oo nga. Kulang pa. Mga dalawa pa, no?
Ang isa.
Ay, di siguro isang malaking kawayan.
Isang maliit.
Mm-hmm. Isang malaki, isang maliit.
Kalahati pala.
Mm-hmm. Yan po. Hmm. Paano hindi aasenso yan ang halaman eh, oh.
Ipot ang ano.
Ipot ng manok. Anong, ano sa English? Chicken manure.
Hmm.
Yun. <laughs> Wala akong pwedeng gamitin ganyan. Ayan. Hmm.
Pahinga lang muna. Maya-maya liligo.
Abo.
No, sa kinabuhayan.
Yun. Doon po yun sa tangking kinukunan namin ng inumin pababa.
Yun.
Malinis po yun. Ang gagaling sa ilalim ng bundok ang tubig.
Shout out nga pala sa mga magtutungit.
<laughs>
Salamat doon sa nanalo kahapon.
Ah?
Nagpainom dalawang mutyo.
Yun.
May libre pang sigarilyo.
Eh, anong pangalan nun?
Si Bianong Bulag.
<laughs> Kala ko Bianong Duling. <laughs> Shout out po kay Bianong B J. <laughs> Tigase ng Barangay Bautista.
Nakadali ng dalawang kabayo.
Ayun.
Liyong-liyo ako.
Ayun. <laughs> Nadali. Si Bruce Lee. <laughs>
Mamaya uli, mag-aalwagin ng dampa.
Yun.
At pag tag-ulan, may sisilungan.
Hmm.
Si Pisa Aladin, wala pa <laughs> sisilungan kundi dahon.
<laughs> Wala. Ako po, ako po yung karpintero pero walang sariling kubo. Kung sino pong may kubong mga kapinsan ko ay nandun ako.
Sabi, baka, baka po may mag-i-sponsor dyan.
<laughs> Ay, wag na, nakakahiya naman.
Baka po naman.
<laughs> Ayan. Eh.
Kahit, kahit toldala ka tsaka pako.
<laughs>
Baka naman may mag-i-sponsor.
Trapal ano.
Karapal.
Yun. Mga ilang kilong pa ako?
Bahala na sila.
Limang kilo. <laughs> Yan.
Hello po mga kabukid.
Okay, pakita mo na.
Ito po ang aking taniman, oh. Medyo masukal pala ngayon. Ito po ay mga ilang araw pa siguro yung umpisa ko ng trabaho. Ito, ito, ayan. Puro balag po yan. Yan. Pupunin ko po yan lahat ng ampalya.
Ay, hindi sitaw.
Yan.
Saan ang sitaw?
Ang sitaw ay doon pa sa unahan.
Sa kabila.
Malawak ng balag. Yan po. Yan po ay pinagampalyahan itong tinatawag na El Nino. Opo, dito naman hindi nalugi. Kaya lang hindi din tumubo. Kakaunti po ang naging income, sobrang init. Yan po, yan. Bali siya ay re-referent pa uli. Yan, mga balag na yan. Yan pa po, yan. Yan.
Yan po, yung nilaka.
Panoodin nyo po uli ang video ni Pisang Alden sa mga susunod. At pagka po ito'y may tanim na, makikita nyo po ang paglaki ng halaman. Oh. Ito po ang aking gagawing abono. Organic. Ipot ng manok.
Yan.
Gagamit din po ako mga seedling tray.
Yan.
Oh.
Kumpleto kahit nasa bundok.
Yan.
May tubig na rin po dito.
Medyo makalat pa dito sa aking dampa at ito'y pinabagsak dati, oh. Pinabagsak ng anay kaya nagawa kong bago.
<laughs>
Yan. Yan po nga yung mga kawayan.
Pambihirang anay yan, ano? <laughs> Anay ng lipunan. <laughs>
Oh, saan?
Yun.
Oo naman.
Ayun po. At uh, ayun po ang kanyang nasabi.
Plataforma.
Siya po ay mag-aampalaya at magsisitawan.
Dapat nga pagka yung ano yun, hoy. Hoy.
Oh.
Pag ako naglinya doon ng hose, may, may balon na doon, lalagay yung plastic.
Oh. Oh.
Tutustusan ng tubig.
Oo.
Kaya ito po, ang trabaho dito.
Yan. Ipakita, papakita natin yan sa kanila.
Ito na, ito na.
Pagka yung gagawin mo na, edi sabihin mo sa akin, sana araw ng linggo para kuwan.
Hindi, kahit, kahit gawa na.
Ayaw, pwede rin.
Didetalye mo lang kung paano nagawa.
Hmm. Hmm. Yun po.
Ano kaya ko?
Ah,
Ako iigib.
pupunta po kami dun sa aming kinukunan ng tubig. Yung kung tawagin po dito ay kinabuhayan. Ayan. Maganda po yun at sa ilalim pa ng lupa nang gagaling ang aming iniinom hanggang sa nayon.
O, yung bag ko, iwanan ko na. Babalik pa tayo dito, hindi.
Babalik dito.
Ay, di dyan na muna yan.
Dito na rin ito.
Oo. <laughs> Babalik, kukuha lang naman ako mamaya ng papasaning kahoy.
Eh, may binalot.
Hmm. Yan. May isdang maliliit.
Pakita mo yung mga tumayo ka doon.
Yan.
Tapos ito yung papalang ikot.
<laughs> Yan. Pag hindi pa po yumaman ang pinsan kong ito, malawak ang taniman.
Pakita mo yung bagong kasambalag. Kaya yung umiikot pa.
Ayan. Pati po papaya, oh, ang gaganda.
Kita-kita ako doon.
Ah, nabalaga na pala na.
Ayun, ayun. Yung pala pa rin.
Oo nga ano. Ayan po. Ang kanyang ampalayahan.
Yung mga pala ito, kita-kita din.
Ito naman po yung bago niyang ikinasa o idinugtong na balag para gapangan ng ampalaya o sitaw. Pwede po dyan. Iyan po, napakaganda po. Talaga pong sabi nga ay dugo at pawis bago makapagpundar ng ganyang klase ng balag. Yan po.
Ito pala yung muna ako.
Ito po ay ano to pinsan? Yung ritaso?
Tolda yan, tolda.
Tulda ano, ritaso, gilid ano, yung mga pinagtabasan. Ayan.
Ito naman yung ating nylon.
Yun, yung nylon po yun.
Ito yung three-ply.
Three-ply po ang tawag. Bali, para bionic na rin yan.
Bionic nylon.
Iyon. Bionic na nylon.
Ito naman yung kalbang.
Ito po yung kawayan. Tawag po dito sa amin ay kalbang.
Kalbang.
Ayan po. Medyo po nakakami, nakakaminos ng kaunti sa mga ginagamit na pambalag at uh, libre. Sino narito? Sidmon. Si Hapon. Oo, sana. Yan. <laughs> Yan, may nag-iwan po ng palangka ng kabayo. Yan. Siguro po narito yung isa kong pamangkin. Ako naman po ay bababa dito sa pinagkukunan namin ng tubig sa baba. Ito po ay kami ay nagbayanihan. Mm, ito po ay naisip ng isa kong pinsan. Uh, siya na rin po ang halos gumastos ng iba nito kasi siya naman ay meron. Ayan po. Napakaganda po. Yan. Yun. Ang ganda. Ito po.
Meron pong nilagyan namin ng uh, drum. Drum po yan. Doon kinuha ang tubig sa tabihang yun. Bago doon. Lumulusot po siya sa ilalim ng lupa. Ayan. Kaya po nagkaroon kami ng tubig sa baba na malinis. Pwede pong inumin. Ayan. Papakita ko po sa inyo kung gaano po kalakas ang tubig. Lalo na po pag medyo naulan-ulan. Siyempre pag maulan-ulan, nalakas po ang tubig lalo. Kaya lang yung unang buhos ng ulan ay di naiba rin po ang kulay ng tubig. Nagkukulay suka. Yan po. Hmm. Hmm, lamig. Yan. Bali yan po ang nagsusupply ng tubig sa aming lugar. Yan na rin po nagbibigay ng tubig dito sa ilog. Ayan. Diretso po yan dito sa ilog. Kaya lang, di, siyempre po, ay mahina siya ngayon at tag-araw. Ayun po. Ganda. Hmm. Sarap maligo dito. Ayan. Hmm. Kaya paano po? Hanggang dito na lang po. At uh, shout out po sa inyo lahat ulit. Salamat po.